Hello idol, morning, afternoon. Muna akong papat no si Sa ngalan nimo gaw?
Istoy.
Untoy, untoy.
Untoy, si Agaw Untoy.
Julito na, gilas. Na, Julito Velasco.
Oh. Julito Velasco ni ko ni.
Ah, shout out nila tanan.
Taga ko ni shout out ko no Julito Velasco.
Oh, shout out.
Taga ko ni siya Mindanao. Ayungon, Ayungon po ni. Oh, tayasa to gaw, Ayungon.
Ayun.
Ayungon.
Hmm, shout out dia mga follower.
Eh. Oh, shout out mga palahubog dia, mga followers. Na yang agalo no si si Marianita Abalos. Hello guys. Ah,
Kaugaw-ugaw pa man ron.
agaw oh. Si Agaw Julito guys oh. Ba, grabe.
Vlog, nakaila si Marmar sa imong tiyo ko na dodong. Kay nag-iyak mo, ikaw na kuno ang giyang gisakyan na ka- kuan og bugas.
Grabe ni mo kan.
Dire.
Grabe yung finishing guys oh.
Para igibili na ako.
Kung na inyo pa finishingan na guys, ina lang ko nga si Ya Julito oh, Matay Abalos.
Kabalo.
Maayong tira nag finishing oh, dali ra kayo gitirahan niya. Tay. Manang gusto mo pa finishing, inara inara ko guys kay kuan na ta mo, tuduan na ta mo nga kinsa ning maayong finishing di guys oh. Mao mo ni agalo niya guys si Marianita. Loh, hanap lagi kang taon di net.
Nikit naman god.
Hmm.
Okay.
Yo.
Di pag otro pinisingan eh.
Wa na.
Wala na.
Ay, na.
Itis bikas na pa naman oh.
Yahay na lagi.
Wala pa ako ra yung tiwasan na niya. Problema na.
Ako may jutay.
Hmm. Tubig mo na.
Bato na, tagol bato na. Ay, agagdan. Ang kuan, ano, saka na siya.
Hindi masagdan.
Mas, ha?
Hagdan.
Kuan ano hagdan guys, oh, si Julito guys, oh, Abalos. Kuan ni kining
Kaya tsura ta.
Nara.
kuan ni siya guys kining kuan ito si General Abalos ba si General Abalos iya mo to iya uyo anto niya.
Wala pa galing mo kunin ng nawong.
Uh,
Masyate.
Hmm. Pre.
ga no, no guys, shout out.
Oh, sige, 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 oh.
Okay, mga followers.
Shout out. <laughs>
Shout out nila tanan, mga vlogger. Ya, trabaho na ako rin. Mahugaw-hugaw ko mga Ah, hugaw-hugaw ko ani mga idol.
Ah, oh, go go go. Edio Paks, mga idol, Edio Paks Channel. <laughs> Idol oh.
Oh, hugaw-hugaw ko ani oh.
Ano?
Ah.
Ano yung
Hagdanan.
Buhay na kapahingnan.
ano yung si Miss Nita Banot,
Umaging.
Oh, si Madam, Madam Nita.
oh, Maging Banot, Madam Banot, oh. Oh, muna siya si Madam Okay mga idol, ah, ako nang tagaan siya hagdan mga idol kay musaka man siya mga idol kay di man po ni siya.
Saka ko mga idol kay wa naman mga idol.
Di man po ni siya kasaka o di na ako ni ko naghagdan.
Butang mo ko.
Makaluoy mo po kay mga idol. Nato mo tang hagdan para siya makasaka sa taas. Munay munay teknik mga idol.
Butang ibo ng handle block.
Oh ha.
Tara mga idol, kay taas mo mga idol.
Sangit. Oh, tama mga idol ha.
Okay.
Munay teknik mga idol oh. Na.
Hmm.
Oh, dayong na, tama, idol.
Okay.
Munay sa Bisaya mga idol oh.
Okay.
Ah.
Oh, wala na ka.
Ato ta sa Manila mga idol, kuan man na nang escalator man natong gamiton mga idol. O dire hagdan ra mga idol, kawayan.
Hagdan ra, hagdan dire, hagdan.
Hagdan oh, hagdan na na oh. Na, tawa mga idol ha.
Hmm.
Dali ra kayo mga idol ha. Wala tira na mga idol.
Muna.
Oh, diara na. Kay
Okay. Dali ra
Naghanap na kuan ano.
oh, diara na. Ah. Uma mga mga idol dili mi mga bawo kay kuan man.
Okay.
Birthday ni Senyor San Antonio mga idol.
Hmm, hindi na mga baho kay minasa ra.
Na. Okay.
<laughs>
Okay mga idol oh. Thank you. Salamat ninyong lahat.
Oh, mga sa ko mga.
Oh, sige.
Ay ako sa.